tapukon ang mga tao o i-focus ang ilang kinabuhi sa ginoo. Munang trabaho sa pare, dili kay manambal, dili kay makikumpitensya sa mga albularyo. unya ing nan pagyugyawa dakong binuang na oi undang na wa pa ka matagamba undang na dong hahay istrito na nako mo Among mga followers ni Darwin, hilak-hilak mo, ngaw-ngaw-ngaw-ngaw mo, na akong giyatak-yatakan ang iyang pagkapare. Giyatak-yatakan ako ang iyang katungod. Dakong sayok ka na Kay ngano ako ginasulti lang nako na ang tinuod. Abi ba kay pare? Santo na siya. Abi ka ba kay pare? Mabut ta niya on sa iyang gustong buhaton? Pasunodon ta niya, ipugos niya iyang gusto. Tama ba na? Giyatakan, giyatakan ang iyang sa giyatak-giyatakan ang iyang pagkapare. Sobra na kayo na ng nga istorya, oy. Pero sa laing bahin, kung kaya niya bastuson ang mga healer, ang mga mananabang nga gabuhat og maayo kaya po ibalik na mo sa iya ang iyang binuhatan. Tama ba na? Suko ka siya sa mga amulet, suko ka siya sa mga taling-taling. Unya karon, mga hatag siya mismo, siya mismo mga libre. Tama ba na? Napoy member mo ingon nga, wa man siya nanghatag. hatag og aglimat unsa man dai nang mga medals, Agimat man na. sa buta bungol mo na akong ginasulte. ingon bawal nganong mga hatag man nganong mo gamit man anak nga bawal man ka ana iara istorya iara sab giguba sa iyang kaugalingon na i-video nga ingon-ingon mo, giyatakan ang iyang rights. No! Kaning amu a, usara ni kapinaagi sa pagsukwahi sa iyang mga binuhatan. No, dili ko makigdibate ninyo. kay nga no, why pulos makigdibate sa mga taong pulpul Kaya kay matod pa sa ginoo, oh, mura kang nagpakaon sa maayong pulong dito sa mga baboy. Ayaw mo kasuko, kani ako dili ra ni kuntin kuntin tinud anay ni. Kung kabalo mo mo po, kabalo sab mi mo po. Kung kabalo mo masuko, kabalo pod mi masuko. Pero ginabutang namo. Ginaplastar namo. Grabe mo. Gusto ko niyo patyon, yun. ba ninyo? Kung mo, ginoo? Huwag magani, ganit, ipapatay sa ginoo ang yawa. Ako na hinoon. Kaya nga no. Akong gipuna ang inyong kwan, leader. Leader. Wa ko'y wa, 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 kasuko sa tanang kaparian. Kana ra inyong leader, akong gikalagutan kay ngano. Siya ang gahimo og kagubot. Imbes ibutang niya ang among mga hunahuna -huna sa Ginoo. Siya mismo ang gapanghagit. Patik-atik play, playing victims. Mrs. Mrs. mo nga pakasuhan ko. Pakasuhin ko! Mali ba mo sulti sa tinood? Gusto ninyo muhilom ko? Shame on you, bye. Shame on you. Shame on you. Pakaulaw ra mo. Wa alam. Yes, wa alam. Pero nakita na ko ang iyang mali. Ang iyang mali, subraan kay sa kambugiro. Kamu pun mga tunto. Tunto mo sa pagsabot. Bisan gatoki pa mo Bible, pero mga tunto mo. Tunto. Ang tawagan na, tunto. Dili ni content-content lang, kundi kamatuuran. Hadlok-hadlokon kun ko ninyo Nga inyong kumpatiyon Inyong kong kulatahon Bring it on Sa ginoora kong mahadlok Di kong mahadlok ninyo Tauro mo Kinsa man tarao mo Abrihan pa na ako akong balay Pasudluntan mo sa akong balay Ang problema Kung makasulod lagi <laughs> Ikaw Darwin ba? Wa pagyug ka matagam. Wak, pagyug ka matagam. sa so, tinuod lang. Kanang imong utok. O kanang imong gipang huna-huna. Murag sagpa na sa imong binuhatan ba? Dili gud murag sagpa gyud sa imong binuhatan kay ikaw pare kag patutuo kang albularyo. Ayaw pa dako baya kag singilan baya pati sa house blessings Naung kay kag kwarta pala hubog pa kang dako tripan pag ini nang batanon nga Ngaway gibuhat daotan kundi ang mutabang so makaya ni tanana tanang problema sa mga tao ihatag sa imo tanan kaya ni mo kaya ni kaya ni mo na buhaton ha Wa magay na kaya sa Ginoo. Mao gani ang hinungdan ngano ang Ginoo nagkuha og daghang tao nga mutabang niya. Kay ngano para mahuman ang iyang misyon sa kalibutan para makabalik na siya diri sa yuta. Para ilahi ang mga daot ug utok nga parehan nimo ug ang mga maayog utok nga gabuhat og tarong ikaw, ikaw nga pare ka, amaw-amaw ka. Kaya nga, no, ni mo, nga ikaw nga pare, ra ang karapatan manambal. kay ikaw, gibasbasan ka sa obispo. Kinsa man ang obispo? Tao ra man na. Ang mga albularyo sa unang panahon, sila gapanambal wala pa mong mga pare mo wala pang mga pare nga parehanin mo nga buang buang gapanambal na na sila kay gigiyahan sila sa balaang espiritu sa ginoo para makatabang sa mga tao karon ingunin mo ang nga kwan iya sa yawa, ikaw ang yawa kay dili nimo mo gusto nga ay usa una ay mga tao nga makatabang sa problema po sa mga taong galisod kay ngano ikaw gusto ni suluhon kay naong kag kwarta patutuo ka ang imong trabaho sa tinuod lang mugader og mga tao sa simbahan ok i-focus ang ilang pagtuo sa Ginoo. Dili kay magpakaalbularyo ka. Kay ngano naong mangkag kwarta. Wa kay buot nga pagkapare sa tinuod lang. Amaw-amaw ka. Mura ka. Wa, wala kami agi sa teyo ba. Ambot, ambot, ambot. Unsa lang giskwelahan nimo? Mura kag labaw pa nimo ang kanto boy sunod lang kay ang kanto boy masaha na labi -kawat sa lugar sila ang una makareport sa mga kawatan sila pa gani makadakop ikaw pare ka ikaw tana ang himuong ang mahimong example sa mga tao Dili ka ikaw ang maguna una una O ug ghatag o gubot Lalimang kain na ni mo Gahong sa yawa Tama ba na? Basin ikaw Ikaw ang yawa Snuod lang Pakaulaw ka ra Pakaulaw ka pari Aka snuod lang Wakay buot Palahubog pag yun Bulabog na kaoy naong kagkwarta ayaw ayaw hilabti ng tao ng gapanabang ug wa mangilad instead na mutabang ka mas maayo pa mutabang ka kaysa sultian ni mugdimonyo o sayawa. Walay sense ang imong ginasulti dong. Ngano abi kay pare ka? Respetuhon ta ka buisit ka. Di ko mo eh. Tulion pataka. Kutinuod lang. Gabaan ko. Ambot lang. Ikaw mas unang gabaan kay buang-buang ka nga pagka pare ka. Wa kay buot. feeling feeling balaan ambot lang nimo dong ambot lang nimo ang imong trabaho tapukon ang mga tao ug i ang ilang kinabuhi sa Ginoo mo nang trabaho sa pare dili kay manambal dili kay makikumpitin siya sa mga albularyo Unya ingnan pagyugyawa. Dakong binuang na, undang na. Wapadyug ka matagamba. Undang na dong.